Ito, tanggap tayo ng report mula sa labas ng himpilan kung saan naman ay mga bumbero sa lalawigan ng Aurora patuloy na nagsasanay. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, Kantek, patuloy na nagsasanay ang Bureau of Fire, Aurora Province tuwing may patraining ang LGU ng bayan, bawat bayan ng lalawigan ito patungkol sa kaligtasan ng mamamayan tulad ng basic life support kung saan laging kasama ang mga taga-BFP. Ayon kay BFP Aurora Provincial Chief Public Information Unit, Fire Officer 2, Jo Marie S. Picasio, sa atas ng kanilang butihing Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Maria Lea A. Sa Gini, sila ay patuloy na makiisa sa palatuntunan ng pamahalaan na magpatuloy sa pagsasanay sa pagsagip ng buhay sa panahong lagi silang mayroong operational readiness trainings para ma-refresh ang kanilang kaalaman at kahandaan sa pagresponde sa nasunugan, emergency, sakuna at iba pa. Katuwang nila ang DRRMO office pag nag-cater ng mga trainings like standard basic life support at standard first aid. Tinutukan din nila aniya ang kanilang fire prevention campaign inspections regularly sa bawat business establishments building para masiguro na nakakasunod ito sa fire code. Idinugtong pa ng butihing PIU na mayroon silang 13 serviceable fire trucks, limang unserviceable sa walong bayan ng Aurora na may mga new Isuzu fire trucks na tinatawag na 911 good running conditions, tigalawa bawat munisipalidad. Maliban sa Baler na may apat na fire trucks, na ang isa doon ay bigay ng LGU Baler na bawat fire truck may lima hanggang pitong personnel. Mula sa lalawigan ng Aurora, with Henry Mendoza and Larry Mercado, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque.